O, ang sinasabi nila, bakit ko daw tinatarnish yung honor, dignity ng Comelec. Sabi ko, Diyos ko, alam naman ng taong bayan, alam ng maraming Pilipino na isipin nyo na lang yung sa amin. Kami ang kinasuhan ng vote buying sa Comelec Central Office. Kahit piso, sa buong experience namin sa gobyerno, hindi kami nag-abot kahit piso para bumili ng boto. Kami pa ang nakasuhan ng vote buying. Yun, napakaraming politiko na kilala nyo na talaga naman bigay ng bigay ng pera, 500 kada botante, 1,000 kada botante, libo-libo kada botante. Ibig sabihin, gumagastos sila ng 50 million, 100 million, half billion para bilhin ng boto ng kanilang mga distrito at kanilang probinsya. Wala kayong marinig na kahit isa doon kinasuhan ng Comelec ng vote buying. Pero alam naman natin lahat sa kada bayan nangyayari po ngayon yun. Bakit ganun?
Sa aking panghuling tanong, ano, eh parang sinasabi nyo dito yung legislative ang meron tayong malaking problema patungkol sa corruption. Pero idagdag ko dito, eh, may involvement ba dito? Kasi patungkol to sa Comelec. So meron din bang korupsyon na naganap dito ngayon sa Comelec?
Hindi ko masabi yung specific na mga kaso at mga specific transaction, pero una dyan, hawak ng Kongreso ang pondo ng Comelec. Di ba?
Mhm.
Parang yung ginagawa kay Vice President Sara Duterte, yung independent constitutional body na COA, Commission on Audit, ang sabi nila, walang problema doon sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Pero itong Kongreso, pinapatawag ng pinapatawag yung COA para ibigay sa kanila yung detalye at para silang maging korte, di ba?
Mhm.
So, anong pamamaraan kung bakit nila pinapatawag? Ang sinasabi nila, in aid of legislation. Ano yung legislation? Yun daw national budget. Kasi every year sila nag-allocate ng budget. So kung ganun pala, lahat ng ahensya ng gobyerno, kahit independent, kahit constitutional body, eh pwedeng ipatawag ng Kongreso dahil lahat naman ng ahensya, Kongreso nagbibigay ng pera eh. So dito sa Comelec, yan ang isa nating masasabi. Kung COA nga kayang imanipula yung mga detalye at ang humawak ay Kongreso, eh dito na lang, sino ba nagpopondo sa Comelec, kaya rin nilang mag-reach out dyan. Yan na lang ang term natin, mag-reach out sila dyan. At alam nyo sa Comelec, talagang mamaya inom ako losartan na, high blood kasi ako dito sa Kongreso tsaka sa Comelec. Lalo na pag nakikita ko itong makabayan. Sa Comelec, o katulad nung mga kaaway ko dati sa Comelec, o, ang sinasabi nila, bakit ko daw tinatarnish yung honor, dignity ng Comelec. Sabi ko, Diyos ko, alam naman ng taong bayan, alam ng maraming Pilipino na Isipin niyo na lang yung sa amin. Kami ang kinasuhan ng vote buying sa Comelec Central Office. Kahit piso, sa buong experience namin sa gobyerno, hindi kami nag-abot kahit piso para bumili ng boto. Kami pa ang nakasuhan ng vote buying. Yun, napakaraming politiko na kilala nyo na talaga naman bigay ng bigay ng pera, 500 kada botante, 1,000 kada botante, libo-libo kada botante. Ibig sabihin, gumagastos sila ng 50 million, 100 million, half billion para bilhin ng boto ng kanilang mga distrito at kanilang probinsya. Wala kayong marinig na kahit isa doon kinasuhan ng Comelec ng vote buying. Pero alam naman natin lahat sa kada bayan nangyayari po ngayon yun. Bakit ganun? Di ba? So, ang daming anomalya sa gobyerno na meron ka lang discretion. Discretionary lang yung ginagawa mo sa mga ahensya na, ito, mga Duterte supporters to. Ito ang pagpraktisa natin ng ating vote buying, anti-vote buying regulations like Duterte Youth Party List. So, mga ganyan po ba? So, sa mga ganyan pamamaraan na talagang inaabuso mo lang yung discretion ninyo, eh ano rin yun? It is part of the graft and corrupt practices in our country. Ang ating mensahe po sa ating mga kababayan Pilipino, alam niyo po, nagpapasalamat ang Duterte Youth Party List sa tiwala at sa botong ibinigay po ninyo. Pag po chinek nyo ngayon, yung sa Comelec website, yung local absentee voting, LAV, lahat po ng ating mga pulis at sundalo na hindi makaboto ng araw na eleksyon, bumoto po sila doon. Ang number one pong binoto ng ating mga tropa ng gobyerno ay Duterte Youth Party List. Pag tiningnan niyo po ang ating mga OFWs sa datos ng Comelec, yung mga bumoto sa Amerika, sa Hong Kong, sa Middle East, sa Japan, at iba't iba pa ho. Makikita nyo ang number one po sa karamihan ay Duterte Youth Party List. At dito po sa Pilipinas, 2 milyon, lampas 2 bilyon ang bumoto po sa atin. Para po makita tayo sana kahapon na maproklama at patuloy na manindigan at lumaban po para sa mga kababayan Pilipino natin, para sila ay magkaroon ng magaling na kinatawan. Alam niyo ang ating tatlong kinatawan, isa galing UP na military reservist, isa galing Philippine Military Academy, PMA, isa galing Philippine National Police Academy, PNPA. Kaya ang maaasahan ninyo sa inyong Duterte Youth Party List, kapag kami naupo, kung kami matapang noon, ngayon, lalo na pag-upo ng tatlong kongresista natin na puro nakuha ang tapang sa pagiging scholar ng bayan, sa UP, sa PMA at PNPA. At sana po tayo ay panigan ng Supreme Court para po tayo po ay makaupo agad at maging kinatawan po ninyo sa Kongreso.
Maraming maraming salamat po ulit kay Ronald Cardema, ang chairman ng Duterte Youth Party List. Magandang ano yan, magandang aabangan yung mga kanyang revelasyon. Na by the way, Chairman, kung buo na ang inyong loob at ilalabas nyo na yung inyong mga tinatagong bala, available po ang programang Banateros sa isang buong linggo po tayo, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi yan. Kaya, nako.